Basa siya eh. Ayan. Ang ginto ng kakahuyan ng Norway. Ito siya guys, ang ginto ng kakahuyan ng Norway. Di ba? Kakuha na tayo ng ginto. Ngayon po. Yak, marami yan dito. Ayan, ang ginto guys. Ito ang ginto ng kakahuyan ng Norway. Ayan, ginto ng kakahuyan ng Norway. Ayan. Diba? Marami-rami na nakuha namin mag-asawa. Pwede ng mga dalawang meal, dalawang lutuan. Pero bigyan ko yung mga apo ko para makakain sila. Ginto ng kakahuyan ng Norway. Guys, maraming ginto ng kakahuyan ng Norway. Maraming ginto dito. Ayan. Ito ang ginto ng kakahuyan dito sa Norway. Napakamahal nito guys. Kung bibilihin mo sa tindahan. Diyos ko po. Ba't ako bibili kung meron naman mapipit makukuha sa kakahuyan? Di ba? Yung iba patutuyuin ko, ipadala ko sa Pinas. Ayan, thank you, thank you mga lalabs. Ayan pa oh. Sabi ko na nga ba marami to dito eh. Ayan oh. Nagkatag lang. Nagkalat lang guys. Kailangan lang palakihin mo yung mata mo. Thank you, thank you.